Panalangin para sa kalusugan at kabutihan ng pamilya. Panginoon, kami po ay humaharap sa inyo ng may pusong nagpapasalamat. Sa bawat araw na binibigay niyo sa amin, kami po ay nagpapakumbaba at nagpapasalamat. Salamat sa mga pagkakataon ng kalusugan na nagbibigay daan sa amin na makapiling ang aming pamilya ng mas mahaba. Kami po ay nagpapasalamat sa mga pagkakataon na kami ay nagkakasama-sama, sa kasiyahan at sa mga pagsubok na nagpapalakas sa aming samahan. Diyos na aming Ama, kami po ay nagmamahal sa isa't isa. Kami po ay nagdarasal na patnubayan niyo ang aming pagsasama. Ituro niyo po sa amin ang halaga ng pagtitiwala, pang-unawa at pagmamahalan. Palakasin niyo po ang aming samahan at itaguyod niyo ang kaligayahan ng bawat isa. Panginoon, hinihiling namin ang inyong patnubay sa aming mga anak. Bigyan niyo po sila ng kaalaman at lakas ng loob na maging mabuting tao. Ituro niyo sa kanila ang tamang landas tungo sa malusog na pamumuhay. Ama naming makapangyarihan, kami po ay nagpapasalamat sa mga biyayang aming natatanggap. Alam po namin na kayo ang aming tagapagkaloob ng kalusugan at kaligayahan. Naway patuloy niyo kaming gabayan sa mga hakbang na magdadala sa aming pamilya sa kalusugan at kabutihan. Sa inyong banal na pangalan, kami po ay nagpapasalamat at humihiling na patuloy niyo kaming ipagkaloob ng kalusugan at kaligayahan. Naway maging inspirasyon kami sa iba at maging kasangkapan ng kabutihan sa aming komunidad. Amen.